Bakit humihina ang hangin ng electric fan? Yung hangin niya, yung buga ng hangin, bakit humihina? Ayan, papakita ko sa inyo kung paano at kung ano yung naging sira niya. Ayan mga kamaster, no? Ngayon ito, mapapansin mo itong electric fan na to, ah, mahina ang hangin niya. Yung ikot ng eh, buga ng hangin niya is mahina. Talagang halos hindi talaga nagbubuga ng malakas na hangin. Ang kadahilanan po niyan mga kamaster, dahil po dito sa ating starting capacitor kung tawagin. Ayan, ito po yan, yung nakakabit na dalawang wire na yan. Ayan. Ito yung capacitor, starting capacitor. Pag mahina na po ito, ibig sabihin hihina na rin po ang andar ng electric fan nyo, yung E L C. Mahina na ho at kailangan nyo na ho magpalit ng bago. Bago pong ganito, uh, starting capacitor. Yan, yan lang po ang nagiging sira bakit humihina ang hangin, ang buga ng hangin ng electric fan. Ayan, sana may natutunan kayo. Ito lang.